Bago tayo magsimula sa ating aralin, ay magsitayo muna ang lahat upang hingin natin ang presensya ng Diyos. Binibining Romano, maaari mo bang pangunahan ang ating panimulang panalangin?
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Amen. Okay, manatiling nakatayo ang lahat dahil magkakaroon pa tayo ng pampasigla. Alam niyo ba ang kantang "Ako ay may ulo na aking ginagalaw"? Okay, Binibining Romano, maaari ka ba pumunta dito sa harapan? Okay, sabay-sabay natin ito aawitin. Ako ay may ulo na aking ginagalaw, aking ginagalaw, aking ginagalaw. Ako ay may ulo na aking ginagalaw. Salamat sa Maykapal. Ako ay may balikat na aking ginagalaw, aking ginagalaw, aking ginagalaw. Ako ay may balikat na aking ginagalaw. Salamat sa Maykapal. Ako ay may ulo, may balikat, may baywang, may paa, may paa na aking ginagalaw, aking ginagalaw, aking ginagalaw. Ako ay may ulo, may balikat, may baywang, may hawak, may paa na aking ginagalaw. Salamat sa Maykapal. Okay, maraming salamat sa iyong kooperasyon. Ngayon, bago kayo umupo ay pakihanay muna ng iyong mga upuan at pakipulot na rin ng mga basura na nasa ilalim ng iyong upuan. Okay, kumusta ang araw niyo? Okay, Binibining Katubis, kumusta ang araw mo? Okay, magaling. Ako ay nagagalak dahil kayo ay nasa mabuting kalagayan. Ngayon, para malaman ko kung sino ang lumiban, ay magkakaroon tayo ng pagbibilang. Simulan mo magbilang, Ginoong Alberto.
Isa.
Okay, mahusay dahil walang lumiban sa araw na ito. Ibig sabihin ay gusto niyo talaga matuto. Ngayon, mayroon akong mga inihandang alituntunin. Upang mapanatili ang kaayusan ng ating silid-aralan, ay narito ang ating mga alituntunin. Okay, una, pakibasa, Binibining Romano.
Maupo ng maayos at makinig ng mabuti. Huwag magsalita habang nagsasalita ang guro sa harap. At itaas ang kanang kamay kung sasagot.
Okay, naiintindihan ng ba ninyo ang ating mga alituntunin sa loob ng ating silid-aralan? Okay, magaling kung ganon. Gusto kong sundin niyo ito kapag tayo ay nasa ating silid-aralan. Ngayon, bago tayo dumako ay magkakaroon muna tayo ng pagbabalik-aral. Sino nga ba ang nakaalala kung ano ang ating tinalakay noong nakaraang araw? Okay, Binibining Zoilo.
Okay, ito ay tungkol sa anyo ng ulo ng balita at estilo. Ngayon ay bago tayo dumako ay magkakaroon tayo ng gawain. Ang gagawin nyo lang ay mayroon akong inilagay sa inyong mga upuan. Ito ay ang pagsulat ng pagbibilang ng unit ng balita at dito naman ay ang pagsulat ng mahusay ng ulo ng balita. May sasabihin lang ako sa inyo ng isang talata at ito ay tukuyin kung ito ba ay ang pagbibilang ng unit ng balita o ang pagsulat ng mahusay ng ulo ng balita. Okay, pag sinasabi kong isang unit, okay, ano ba ito? Okay, tama. Ito ay ang pagbibilang ng unit ng pagsulat ng balita. Pag sinasabi ko naman na ito ay ginagamitan ng mga pandiwang, tahasan at masigla. Okay, tama. Ito ay pagsulat ng mahusay ng ulo ng balita. Okay, ngayon, mayroon na ba kayong mga ideya kung ano ang ating tatalakayin sa araw na ito? Okay, ito ay pagbibilang ng unit sa pagsulat ng ulo ng balita at ang pagsulat ng mahusay ng ulo ng balita. Ngunit bago ang lahat ay narito ang ating layunin. Pakibasa, Binibining Bañares.
Natutukoy at nalalaman ang pagbibilang ng unit sa pagsulat ng ulo ng balita at pagsulat ng mahusay ng ulo ng balita. Nakakagawa ng isang pagsasadula sa pamamagitan ng pagtatanghal ng isang balita sa paraan ng maayos na pagsusulat ng ulo ng balita. At napapahalagahan at nauunawaan ang tamang pagsulat ng mahusay ng ulo ng balita sa pagbabahagi ng impormasyon.
Okay, maraming salamat. Ito ang ating mga layunin na gusto kong makamit pagkatapos ng ating talakayan. Ngayon ay aalamin natin kung ano nga ba ang pagbibilang unit ng ulo ng balita at ang pagsulat ng mahusay ng ulo ng balita. Okay, pakibasa ng... Okay, pag sinasabi natin ang pagsulat ng ulo ng balita ay isang mahalagang aspeto sa pamamahayag at pagsusulat ng balita. Ngayon ay uumpisahan natin sa pagbibilang ng unit sa pagsulat ng ulo ng balita. Okay, una ay pakibasa, Binibining Lopez.
Bawat.
Bawat pahayagan ay may akdang sukat ng kolom.
Okay, bawat pahayagan ay may sukat na kolom. So, sa pagbibilang ng unit sa pagsulat ng ulo ng balita, ay mahalaga ang pagiging maikli, malinaw at tumpak. So, ang una ay ito ay tumutukoy sa tiyak na sukat o lapad ng bawat kolom na ginagamit sa pahayagan. So, ang sukat na ito ay nagtatakda ng espasyo na maaaring gamitin para sa pagsulat ng mga artikulo o balita. Tama. Okay, pangalawa, ito ay ang sukat tabloid, 12 times 18 ay nagtataglay ng 5 kolom. So dito naman sa pangalawa, ito ang tiyak na sukat ng pahina na sa isang tabloid na karaniwang ginagamit sa mga tabloid na pahayagan. Ito ay may sukat na 9 inches para sa lapad at ang 18 inches naman para sa haba ng bawat pahina. Okay, naintindihan mo ba? Okay, ngayon, kasunod naman ay ang bawat laki at estilo ng tipo ay may tiyak na bilang para sa espasyong kalalagyan. Okay, para sa iyo, binibining Estanier, ano ba ang ibig sabihin nito sa pangatlong bilang? Okay, maraming salamat. Sa pangatlo naman, ito ay tumutukoy sa tiyak na bilang ng mga titik o karakter na maaaring magkasya sa isang tiyak na espasyo sa pahayagan. Okay, maaaring itakda na ang bawat espasyo ay para sa balita ay maaaring magkasya lamang upang hindi ito masyado magulo ang itsura ng pahina. Okay, ngayon ay dito na tayo sa pagbilang ng units. Okay, ngayon ay aalamin natin ang bawat litra na bawat litra ay may bilang ito ng unit. Okay. Una, pakibasa. Binibining Estorco.
Lahat ng maliit na titik maliban sa maliit na M, W, at G, I, F, L, T is equals isang unit.
Okay, narito ang ating mga titik na malalaki at ang titik na maliliit. Okay, makikita lang ba dyan?
Okay. Ipag sinasabi natin na lahat ng maliit na titik maliban sa W, J, I, F, L, T, ay ito ay equal isang unit. So makikita natin dito na ang maliliit na titik na M, W, F, L, T ay isang unit. Okay. Ngayon, maliban na lamang sa, so halimbawa nito ay ang litrang A, B, C, D, ito ay hindi isang unit. Ito lamang ang mga titik na binabanggit ay hindi ito equivalent ng isang unit. Pangalawa, maliit na M at W equal to isa at kalahating unit. So makikita natin dito na maliit na M at W, ito ay equivalent ng isa at kalahating unit. Okay, pangatlo. Okay, ito ay maliit na J, I, L, T at F equal to kalahating unit or 1/2 unit. So makikita natin dito na ang J, I, L, T at F ay kalahating unit lamang. Okay, pang-apat. Pakibasa, Binibining Lopez.
Lahat ng malaking titik maliban sa malaking M, W at G ay is equal to isang unit at isang labing ay 1/2 unit.
Okay, lahat ng titik maliban sa malaking M, W at J ay hindi ito equivalent ng isa at kalahating unit. Ito lamang, halimbawa, A, B, C, D. At maliban lamang sa mga titik na ito, ay hindi ito equivalent ng isa at kalahating unit. Okay, sa panglima naman ay ang malaking M, W equal to dalawang unit. So makikita natin dito na ang M lang at malaking M lang at ang W ay dalawang unit. Okay, pang-anim, malaking J ay equal to isang unit. So makikita din natin dito na ang malaking J at I ay isang unit lamang. Okay, pang-pito, pakibasa, Binibining De Jesus.
Lahat ng bantas maliban sa gitling, tandang pananong at dalawang panipi is equal to 1/2 unit.
Okay, maraming salamat. Lahat ng bantas maliban sa gitling, alam niyo ba kung ano ang gitling? Okay, tandang pananong at dalawang panipi equal to 1/2 unit. Okay. Pangwalo, gitling, gatlang, tandang pananong at panipi. Okay, tandaan natin na ang mga gitling, gatlang, tandang pananong at panipi ay equivalent to isang unit lamang. Okay. Pangsyam, bilang ng 2 hanggang 9 at 0 equal to isang unit. Okay. 10, bilang na isa. Okay, tandaan natin na ang bilang isa sa isang pahayagan ay equivalent lamang ito ng isang unit. At ang 11 naman ay, pakibasa, Binibini Rodriguez. 11.
Espasyo sa pagitan ng mga salita equals 1 unit.
Okay, ang espasyo naman sa pagitan ng mga salita ay equivalent ito ng isang unit. Okay, naiintindihan lang ba? May mga katanungan ba? Okay, wala. Kung ganun ay dumako na tayo sa pagsulat ng mahusay na ulo ng balita. Okay, ang pagsulat ng mahusay na ulo ng balita, ito ay isang pamamaraan ng pagsulat ng maayos at epektibong pamagat sa ulo ng isang balita. Okay, una, aalamin natin ang walong mahusay na pagsulat ng ulo ng balita. Okay, una, pakibasa, Binibini Pastor.
Gumamit ng mga pandiwang tahasan at masigla.
Mahalaga ang paggamit ng pandiwang tahasan at masigla. Ito ay nangangahulugang dapat gamitin ang mga pandiwang may lakas at sigla upang maging engaging at kaakit-akit ang ulo ng balita. Okay, maaari ka ba magbigay ng halimbawa nito, Binibini Katubis? Tama! Halimbawa nito ay ang sumiklab ang sunog sa pabrika. Okay, ito ay gumagamit ng mga pandiwang tahasan at masigla. Sumiklab ang sunog sa pabrika. Okay, naiintindihan lang ba? Okay, pangalawa, Binibini Pata.
Maglagay ng sariwang impormasyon sa bawat ulo.
Okay, bakit mahalaga magbigay ng sariwang impormasyon sa bawat ulo para sa iyo, Binibining Zoilo?
Okay, maraming salamat. Ang pagbibigay ng sariwang impormasyon sa bawat ulo ng balita ay nakapagbibigay ito ng mga tagapakinig na magiging engganyo sila sa pagbabasa ng isang pahayagan. Dapat maglaman ng bago sariwang impormasyon ang ulo ng balita upang maging relevant at makabuluhan ito. Okay. Pangatlo, Binibining Alibo.
Gumamit ng kuwit sa halip ng pangatnig na at.
Maaari mo ba ito ipaliwanag? Okay, tama. Gumamit ng kuwit sa halip na pangatnig na at. Okay. Sa halip na pangatnig na at, mas mainam na gumamit ng kuwit upang maging mas formal at maayos ang pagkakagamit nito. Okay. Pang-apat naman ay ang... Okay, basahin na sabay-sabay.
Gumamit ng mga pandiwang panghinaharap sa mga pangyayaring magaganap pa.
Okay, sa pang-apat naman ito ay ang paggamit ng mga pandiwang panghinaharap ay nagpapahiwatig ng mga pangyayari o kaganapan na magaganap pa sa hinaharap. So, ibig sabihin, hindi pa ito nagaganap. Kung ito ay magaganap pa lamang. Okay, Binibining Rodriguez, maaari ka ba magbigay ng isang halimbawa nito? Okay, tama ang halimbawa nito. Magsimula ang proyekto sa susunod na linggo. So, ang kanyang ginagamit ito ay ang salitang sa susunod na linggo. So, ibig sabihin ay magaganap pa lamang. Okay, maraming salamat. Panglima naman ay ang gumamit ng isahang panipi sa halip ng dalawang panipi. Sa panglima naman, ang paggamit ng panipi ay maaaring magbigay ito ng mas malinaw at diretsahang mensahe sa ulo ng balita. Okay, tama ba? Okay. Ngayon ay ang pang-anim. Pakibasa, Binibining Bañares.
Gumamit ng maikli ngunit positibong salita sa ulo ng balita.
Okay, maaari ba ipaliwanag ito sa amin? Okay, maraming salamat. Okay, sa pang-anim naman, ito ay ang paggamit ng maikli ngunit positibo na salita ay nakatutulong sa pagpapalakas ng dating at epekto ng ulo ng balita. Okay, halimbawa nito, pambansang atleta nagwagi sa international na kompetisyon. Di ba? Maikli lamang ito ngunit positibo naman ang resulta. Okay, naiintindihan lang ba? Okay, maraming salamat. Pangwalo ay pangpito. Ako na lang ang magbabasa. Gumamit ng mga pandiwang pangkasalukuyan sa mga pangyayaring nakaraan na. Okay, dito naman sa pangpito. Ang paggamit ng mga pandiwang pangkasalukuyan sa mga pangyayaring nakaraan ay nagbibigay ng kasalukuyang perspektibo sa mga dating pangyayari. O, halimbawa nito, maaari ka ba magbigay halimbawa, Ginoong Alberto?
Okay, tama ang iyong halimbawa. Ito ay nagwagi ang Pilipinas sa nakaraang Olympics. Di ba ang ginagamit ito ay ang nakaraan, so meaning ito ay naganap na. Okay. Pangwalo, Binibining Iskanier.
Ang huwarang ulo ng balita ay kinakailangang makapaglahad ng mensahe sa pinakamadali at maagang paraan.
Magaang paraan.
Magaang paraan.
Okay, maraming salamat. Ang pangwalo naman, ang ulo ng balita ay dapat maipahayag sa pinakamadaling paraan upang mabilis na maunawaan ng mga mambabasa. Halimbawa na lang ito ay ang Bagyong Rolly, nagdulot ng pinsala sa Luzon. So, ano ba ang ibig sabihin nito? Mas madali itong maintindihan dahil kumpleto ang kanyang pahayag o ipinapahayag. Okay, naintindihan lang ba? O mayroon pa kayong mga katanungan? Klarifikasyon? Okay, kung wala na kayong mga katanungan, ay papangkatin ko kayo sa dalawang pangkat. Okay, magsimulang magbilang, isa hanggang dalawa. Okay, lahat ng unang pangkat ay magsitayo. Dito kayo sa kanang hanay. Lahat naman ng pangalawang pangkat ay dito sa kaliwang hanay. Okay, makinig ng mabuti dahil ako ay magbibigay ng panuto. Okay, gumawa kayo ng isang pagsasadula na sa pamamagitan ng isang pagtatanghal ng isang balita gamit ang mahusay at ay gamit ang tama at mahusay na pagsulat ng ulo ng balita. Okay, naintindihan lang ba? Okay, bigyan ko lamang kayo ng 10 minuto upang ihanda ang iyong presentasyon. Okay, narito ang ating pamantayan. Pakibasa, Binibining Romano.
Pamantayan, malinaw na paghatid ng impormasyon, 20%, nilalaman, 15%, komunikasyon at kolaborasyon, 15%, kabuuan, 30%, 5%.
5%. Okay, maraming salamat, Binibining Romano. Okay. Okay, natapos na ang ating 10 minuto. Ngayon ay ipresenta niyo na ang inyong mga pagsasadula. Ngayon ay magsisimula tayo sa unang pangkat. Okay? Okay, magaling. Unang pangkat, bigyan natin sila ng isang masigabong palakpak. Ngayon naman ay alam kong hindi magpapatalo ang pangalawang pangkat. Ating tunghayan ang kanilang presentasyon. Okay, napakahusay ng pangalawang pangkat. Ngayon ay bigyan ng mga sarili dahil naipapakita natin ito ng may kahusayan. Okay, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Very good, very good, very good. Okay, ngayon, Wala na ba talaga kayong mga katanungan o klarifikasyon tungkol sa ating paksang tinalakay? Kung wala ay, ako ang magtatanong. Okay, para sa iyo, Ginoong Maniago, may tanong ako sa inyo. Okay, maaari ka bang tumayo, Ginoong Maniago? Okay, para sa iyo, gaano ba kahalaga ang tamang pagsunod sa pagsulat ng mahusay ng ulo ng balita sa pagbibigay ng impormasyon? Okay, maraming salamat. Tunay nga na ikaw ay nakikinig. At mayroon pa akong pangalawang katanungan. Para naman sa iyo, Binibining de Jesus. Okay, ito ang iyong katanungan. Nakatutulong ba ang tamang pagsunod sa pagsulat ng mahusay ng ulo ng balita sa paggamit ng maikli at positibong pagsulat ng balita? Okay, tama ang iyong sagot. Okay, ngayon ay alam ko nakikinig kayo at may natutunan sa araw na ito. Okay, bilang pagpupuna o pagbibigay ng pangkalahatan, napakahalaga ang tamang pagsunod o tamang pagsulat ng mahusay ng ulo ng balita, lalong-lalo na sa pagbabahagi at pagpapahayag ng impormasyon. Tama. At upang mas epektibo at kaakit-akit ang pagpapahayag ng impormasyon. Okay, naintindihan lang ba? Okay, ngayon ay kumuha kayo ng isang kaapat na papel dahil magkakaroon tayo ng kunting pagsusulit. Okay, pakibasa ng panuto, Binibining Katubis.
Isulat ang T kung ito ay tama at M naman kung mali.
Okay, bigyan ko lamang kayo ng 5 minuto upang sagutan ang mga katanungan. Okay, tapos na ang ating 5 minuto, maaari na ipasa ang iyong mga papel dahil ako na lang ang magwawasto nito. Okay. Okay, para naman sa iyong takdang aralin. Okay, kumuha kayo ng iyong kwaderno dahil akin lang ididiktik ang iyong takdang aralin. Okay, makinig ng mabuti. Para sa iyong takdang aralin ay pag-aralan niyo ang kasunod na topiko na ating tatalakayin sa susunod na araw. Ito ay ang mga tungkulin ng tagawasto ng kopya at mga panandang gamit sa pagwawasto. Okay, nakuha lang ba? O ulitin ko. Pag-aralin niyo ang ating sunod na tatalakayin tungkol sa mga tungkulin ng tagawasto ng kopya at mga panandang gamit sa pagwawasto. Okay, nakuha lang ba? Nakuha lang ba, Binibining Bañares? Okay. Ngayon ay magsitayo ang lahat. Binibining Lopez, maaari mo ba pangunahan ang ating pangwakas na panalangin? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, paalam sa lahat.
Paalam po, Binibining Obinita.